Sino ang dios na walang pasimula at dios na dios ding tunay na tulad Niya? Welcome to my channel. Sa aking mga tagapagtangkilik, inaanyayahan ko po kayong samahan niyo po akong alamin ang buong katotohanan sa Biblia kung sino po ang tunay na Diyos na galing sa walang pasimula at ang dios na dios din tunay na tulad Niya. Pinapahayag sa Aklat ng Hebreo, Kabanata isa, talatang isa, ang Diyos na nagsalita ng unang panahon sa ating mga magulang sa iba't ibang panahon at sa iba't ibang paraan sa pamamagitan ng mga propeta. Maliwanag po na sinasabi ng Biblia na ang Diyos ay nakikipag-usap noong unang panahon sa mga taong kanyang propeta, mga taong kanyang lingkod. Bukod sa Diyos Ama, tituling mga propetang ito ang magsasabi kung saan galing ang Diyos, kung ano ang kanyang pinagmulan. Basahin po natin ang sinasabi at pahayag ng propeta ng Diyos na si Moises. Sa Aklat ng Mga Awit, siyam na po, talatang isa hanggang dalawa. Sinabi ni Moises nang siya ay dumalangin sa Diyos ang ganito, Panginoon, Ikaw ay naging tahanang dako namin sa lahat ng salit-saling lahi. Bago nalabas ang mga bundok o bago mo nilikha ang lupa at ang sanglibutan. Mula nga ng walang pasimula hanggang sa walang hanggan, Ikaw ang Diyos. Ngayon, sino itong tinutukoy ni Moises dito na sinabi niya na Diyos na walang pasimula? Ito ay Diyos na Ama. Bakit po tayo nakakatiyak na ito ang katotohanan na ang sinasabi ni Moises dito ay Diyos na Ama? Sapagkat ito ay may anak, kaya ito nga ay Diyos na Ama. At ito ay pinatututuhanan ng Biblia sa Aklat ng Hebreo, Kabanata isa, talatang pangalawa.
Na dito'y sinasabi na ang Diyos ay nagsalita sa mga huling araw na ito sa pamamagitan ng kanyang anak. Napakaliwanag po, sa pamamagitan ng kanyang anak. Kaya ang Diyos ay may anak na siyang kanyang itinalaga na tagapagmana ng lahat ng mga bagay, na sa pamamagitan naman niya'y ginawa ang sanglibutan. At kung uunawain nating mabuti at gagamitin natin ang mabuting kaisipan at matuwid nating iintindihin, ay mauunawa natin ang katotohanan itong anak na to ay Diyos at hindi tao, sapagkat wala pang sanglibutan ay kasakasama na niya ito, nag-i-exist na. Sapagkat sa katotohanan, wala sa isipan niya at gunita ang kanyang bugtong na anak, kundi nasa sinapupunan niya. At mauunawa pa natin ang isang katotohanan na ang kanyang anak na binabanggit dito ay ang kanyang tunay na kasakasama at katuwang sa paglikha at paglalang sa lahat ng mga bagay. Dahil nga sa sinasabi rito na sa pamamagitan naman niya'y ginawa ang sanglibutan. At ito ay bibigyang patunay mismo ng Diyos Ama na ang kanyang anak na binabanggit dito ang kanyang kamanlilikha, kamanlalalang. At ito ay nangyari ng panahong dinala niya sa napakataas na bundok si Moises at kanyang kinausap, na sinasabi sa Moises Kabanata isa, talatang tatlo, at ang Diyos ay nangusap kay Moises. Sinabi ng Diyos kay Moises, "Masdan, ako ang Panginoon Diyos na pinakamakapangyarihan at walang hanggan ang aking pangalan, sapagkat ako ay walang simula." Napakaliwanag po ang pagkakasabi ng Diyos Ama na siya ay walang simula. At sa Moises, Kabanata isa, talatang tatlumpu't dalawa, ay pinatututuhanan ng Diyos na ang kanyang anak ang kanyang kamanlalalang at kamanlilikha. Sinabi niya, at sa pamamagitan ng salita ng aking kapangyarihan na siyang aking bugtong na anak, na puspos ng biyaya at katotohanan, ay nilalang ko ang mga ito.
Ngayon po, itong bugtong na anak na binanggit ng Diyos dito sa Moises, Kabanata isa, talatang tatlumpu't dalawa, ay siya ring anak na binabanggit sa aklat ng Hebreo, Kabanata isa, talatang pangalawa, na itong kanyang anak na kanyang bugtong na anak ang pinatututuhanan ng Diyos Ama na kanyang kamanlilikha at kamanlalalang. At ito'y ipinapahayag niya sa Moises Kabanata isa, talatang tatlumpu't tatlo. Sabi ng Diyos Ama, mga daigdig na di mabilang ang aking nilalang, at sa pamamagitan ng anak, napakaliwanag po, sabi niya, sa pamamagitan ng anak, aking nilalang ang mga ito, na siyang aking bugtong na anak. Kaya napakaliwanag po na ang kamanlalalang at kamanlilikha ng Diyos Ama ay ang kanyang anak na kanyang bugtong na anak. Pansinin po natin mga kapanalig at unawaing mabuti ang sinasabi dito sa Moises, Kabanata uno, talatang trenta y dos. Maiintindihan po natin na ang salita ng kapangyarihan ng Diyos dito na kanyang bugtong na anak ay iisa. Ang salita ay siya ring bugtong na anak at ang bugtong na anak ay siya ring salita. Ngayon, ano ba ang likas na kalagayan ng salita na ipinapahayag ng Biblia? Na itong salitang ito ay isa rin sa maraming patunay na ang bugtong na anak ay Diyos at hindi tao. Sinasabi sa aklat ng Juan, Kabanata isa, talatang isa hanggang tatlo, na nang pasimula ay naroon na ang salita. At ang salita ay kasama ng Diyos, at ang salita ay Diyos. Maliwanag ang sinasabi dito na ang salita ay Diyos, at nilikha ang lahat ng mga bagay sa pamamagitan niya, at walang anumang nalikha kung hindi sa pamamagitan niya. Kaya maliwanag ang ipinapahayag sa Biblia na ang salita at ang bugtong na anak ay Diyos. Sapagkat ang salita ay siya ring bugtong na anak, at ang bugtong na anak ay siya ring salita. Kaya mauunawa natin na ang ipinapahayag sa aklat ng Juan, Kabanata isa, talatang labing walo ay may katotohanan na walang taong nakakita kailanman sa Diyos. Ang bugtong na anak na nasa sinapupunan ng Ama, siya ang nagpakilala sa Kanya.
Kaya mauunawa natin na ang bugtong na anak na nasa sinapupunan ng Diyos Ama dito ay tunay na Diyos at hindi tao ang likas na kalagayan. At ang Diyos Ama din ang magpapatunay na ang kanyang bugtong na anak ay ang Panginoong Hesukristo. At ito ay pinatutututuhanan ng Diyos Ama. Noong panahong lumipas na kinausap niya si Adan sa aklat ng Moises, Kabanata sais, talatang limampu't dalawa. Sinabi niya kay Adan, "Kung ikaw ay babaling sa akin at makikinig sa aking tinig at maniwala at magsisisi sa lahat ng iyong paglabag at magpabinyag maging sa tubig sa pangalan ng aking bugtong na anak na si Hesukristo." Napakaliwanag po ang sinabi ng Diyos Ama sa talatang ito na ang kanyang bugtong na anak ay walang iba kundi ang Panginoong Hesukristo. Kaya mauunawa na natin ang katotohanan na sinasabi ng Biblia na ang SALITA ay Diyos, ang bugtong na anak ay Diyos, na si Hesukristo ay Diyos. Maraming ipinahayag at sinalita ang Diyos Ama sa Biblia na nagpapatunay ng kanyang bugtong na anak na Panginoong Hesukristo ay tunay na Diyos na tulad niya. At ang ibang saksi dito ay ang Panginoong Hesukristo mismo. At ang isang patunay ay ang sinasabi sa mga awit, Kabanata dalawa, talatang pangpito. Sinabi ng Panginoon sa akin, "Ikaw ay aking anak. Sa araw na ito, ipinanganak kita." Kung uunawain nating mabuti ang ipinapahayag dito, gamit ang mabuting kaisipan at mabuting pangunawa, ay mauunawa natin na ang nagsalita rito ay ang bugtong na anak na Panginoong Hesukristo. At ang katotohanan ito na ipinapahayag sa lumang tipan ay sinusuportahan sa bagong tipan na ang anak na bugtong na anak ay ipinanganak muna ng Diyos Ama bago niya isugo sa lupa. At ang katotohanan ito ay ipinapahayag sa aklat ng Hebreo uno talatang singko. Sapagkat kanino nga sa mga anghel sinabi niya kailanman, "Ikaw ay aking anak, Ikaw ay aking ipinanganak ngayon, at muli ako'y magiging kanyang ama, at siya'y magiging aking anak." Ngayon, kung iintindihin nating mabuti ang ipinapahayag dito, ay maunawaan natin na kahit sa anghel ay hindi sinabi ng Ama na si Kristo na bugtong na anak ay kanyang ipinanganak. Kaya maunawa natin na yung kanyang ipinanganak ay hindi tao, sapagkat nang nilikha ng Diyos ang mundo na siyang lupang tinitirhan natin, nandyan na ang anghel, ang tao'y wala pa. At dahil nga sa katotohanan ang kanyang ipinanganak ay galing sa kanyang sinapupunan, ay tulad niyang Diyos dahil iisa sila ng espiritung pinanggalingan. Kaya nga, nang ang Diyos Ama ay isusugo na ang bugtong na anak sa sanlibutan upang ang sino mang sumampalataya sa kanya ay maligtas, ay ipinaghanda niya ito ng isang katawan dahil nga ang kanyang anak ay espiritung Diyos at hindi tao. At mismong Panginoong Hesukristo ang magpapatunay na ang Diyos Ama ay naghanda sa kanya ng isang katawan. At ito ay ipinapahayag sa aklat ng Hebreo, Kabanata pangsampo, talatang panglima. Kaya't pagpasok niya sa sanglibutan, sinabi ni Kristo, at ito ay pasabi niya sa Diyos Ama, "Hain at handog ay hindi mo ibig, ngunit isang katawan ang sa akin ay inihanda mo." Kaya maliwanag po na ang Diyos Ama po ay naghanda ng isang katawan para sa kanyang bugtong na anak na kanyang isinugo sa sanglibutan. Kaya ang kanyang anak na si Hesukristo na bugtong na anak ay Diyos na tunay at nagkatawang tao lamang. Kaya nga katotohanan ang sinabi ng Panginoong Hesukristo sa mga Hudyong nambato sa kanya at tumutuligsa, na nang sinabi niya sa aklat ng Juan, Kabanata sampu, talatang tatlumpu, na ako at ang Ama ay isa ay pawang katotohanan, sapagkat sila ay isang tunay na Diyos. Hindi niya sinabing dalawa o tatlo, kundi literal na sinabi niya na ako at ang Ama ay isa.
Sapagkat yan ang katotohanan na sila'y tunay na iisang Diyos na tunay, sapagkat si Kristo ay siyang bugtong na anak na nasa sinapupunan ng Diyos Ama, na tunay na ipinapahayag sa one uno talatang labing walo. Kaya katotohanan ang Diyos Ama at ang Diyos Anak na si Jesucristo ay may iisang espiritung pagka-Diyos, sapagkat si Kristo ay bugtong na anak na salita na galing sa mismong sinapupunan ng Diyos Ama. Kaya ang mga bumabatong Hudyo kay Kristo na ipinapahayag sa one Gis talatang trenta y uno ay hindi nila naunawa ang katotohanan si Kristo ay anak ng Diyos na Diyos din tunay. At sila mismo ay umamin na hindi nila binabato si Kristo dahil sa mabuting gawa. Kaya nang sinabi ni Kristo na ako at ang Ama ay isa, ay hindi sa pag-aalaga ng tupa, kundi ito'y tungkol sa pagka-Diyos ni Kristo na kanilang tinututulan. Dahil napakaliwanag ang sinabi ng mga Hudyong bumabato sa kanya. Pagkatapos sabihin ni Kristo sa one Gis talatang trenta, ako at ang Ama ay isa, ay nagsidampot kaagad sila ng bato upang ito'y kanilang batuhin. At sinabi nila sa talatang trenta y tres, hindi dahil sa mabuting gawa ay binabato ka namin, kundi sa pamumusong at sapagkat ikaw, bagamat ikaw ay tao, ay nagpapakunwari kang Diyos. Kaya maliwanag po na ang nakilala ng mga Hudyong ito na tumutuligsa sa kanya at lumapastangan na bumato sa kanya ay ang kasinungalingan. At ang nakilala nila ay ang katawan na inihanda ng Ama sa pagpasok ni Kristo sa sanlibutan. Hindi nila nakilala yung Diyos na salita na nagkatawang tao na ipinapahayag sa one uno talatang labing apat na ito nga ang Kristo na Diyos na nanirahan sa sanglibutan. Dahil nga itong mga Hudyong ito ay ayaw paniwalaan si Kristo na anak ng Diyos na Diyos ding tunay, kaya bago nila batuhin si Kristo ay sinabihan sila ni Kristo sa naunang kabanata. Sa Juan, Kabanata ang walo, talatang apatnapu't apat. Sabi ni Kristo sa mga Hudyo na tumuligsa sa Kanya, "Kayo'y sa inyong amang dyablo, at ang mga nais ng inyong ama ang ibig niyong gawin." Siya'y isang mamamatay tao buhat pa ng una at hindi nananatili sa katotohanan. At itong kanilang amang dyablo ang kanilang tinularan. Dahil sila ay naging kaisa ng mga taong nagpapako sa krus kay Kristo. Kaya mauunawa natin na yung nakabayubay sa krus na taong nagsabi na, "Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan?" ay hindi po yung Diyos, sapagkat hindi po namatay ang pagka-Diyos ni Kristo, sapagkat nahubad niya yung kanyang pagka-Diyos, nakitulad siya sa mga tao, nag-anyo siyang alipin. So bago siya mapako sa krus, nahubad niya yung kanyang pagka-Diyos. At sa katotohanan, kahit hindi buhayin ng Diyos Ama yung namatay niyang katawang lupa, yung kanyang pagkakatawang tao, ay may kakayahan siyang buhayin ito at kunin muli. Dahil nga sa pagkamatay ng katawang tao niya, ay natubos niya ang lahat ng tao. Natupad niya ang kagustuhan ng Diyos Ama. At sa kanyang pagbabalik para iligtas ang mga taong mananampalataya sa Kanya, ay siya rin ang hahatol sa lahat ng tao. Dahil ang Diyos Ama ay hindi humahatol sa kanino mang tao. Kaya si Kristo na Diyos Anak ang hahatol sa loob ng relihiyon at sa labas. Ang Panginoong Hesukristo po na Diyos Anak, tulad ng Ama, ay may trono na magpakailanman. At ito ay ipinahayag ng Diyos Ama sa Aklat ng Hebreo, Kabanata isa, talatang pangwalo. At ang patunay na ito ay sinuportahan ng lingkod ng Diyos na taong si Haring David nang sabihin nito sa mga awit.
Isandaan at sampo, talatang pang-isa. Sinabi niya ang ganito, "Sinabi ng Panginoon sa aking Panginoon, umupo ka sa aking kanan hanggang sa aking gawing tungtungan mo ang iyong mga kaaway." Kaya maliwanag po na itong inupuan ni Kristo sa kanan ng Diyos Ama ay kanyang trono at luklukan na magpakailanman na ibinigay ng Diyos Ama sa kanya. Ngunit bagamat si Kristo ay may trono o luklukan na magpakailanman, ay ang pagka-Diyos niya ay may pasimula, sapagkat ito ay ipinapahayag ng Biblia. At ang patutoong ito ay ayon kay Juan Bautista na propeta ng Diyos Ama. At ito ay isinasaad sa aklat ng Juan, Kabanata isa, talatang isa hanggang dalawa. Sabi dito, nang pasimula ay naroon na ang salita. Maliwanag po ang binasa natin, nang pasimula ay naroon na ang salita. So sa madalit salita, ang salita ay naroon nang nagpasimula. At maliwanag po na hindi sinabi sa talata na nang walang pasimula ay naroon ang salita. Ang salita ay kasama ng Diyos at ang salita ay Diyos. Sa pasimula ay kasama na ng Diyos ang salita. Kailan po kasama ng Diyos ang salita? Sa pasimula. Hindi po sinabing sa walang pasimula. Kaya nangangahulugan na ang Diyos na salita ay may pasimula. At itong Diyos na salitang ito, ito si Hesukristo nang nagkatawang tao na sa lupa. At ito ay bibigyan pa ng isa pang patotoo sa katauhan ni Apostol Juan na isa sa alagad ng Panginoong Hesukristo. Sa Uno Juan, Kabanata isa, talatang pang-isa. Sinasabi dito, yaong buhat sa pasimula, yaong aming narinig, yaong nakita ng aming mga mata, yaong aming namasdan at nahipo ng aming mga kamay tungkol sa salita ng buhay.
Ito po ay tumutukoy sa Panginoong Diyos Anak na si Jesucristo. Ito po yung Diyos na salita ng una na naging tao. Maliwanag po ang pagkakalahad, yaong buhat sa pasimula. Hindi po sinabing yaong buhat sa walang pasimula. Kaya mauunawa natin na ang Diyos Ama ang tunay na Diyos na walang pasimula. At ito nga ang pinatututuhanan ni Moises sa mga awit, Kabanata nobenta, talatang pangalawa. At pinatututuhanan din ng Diyos Ama nang sinabi niya kay Moises sa Moises pang-isa, talatang pangatlo, na siya'y Diyos na walang simula. Ang mga larawan ay mga halimbawa lamang at hindi ipinalalagay ng mga tunay na imahe ng mga pinatutungkulan.